Di ba nasira na yung sapatos mo?
Opo.
Yung pamasok?
Opo.
Kawawa. O sige, ito yung video guys. Ayan o.
Ya!
Oh.
Tingnan mo tong sapatos ko.
Asan? Ay, butas na.
Nga nga, ang, ang, ang.
Butas na. O, ano gagawin natin?
Bili sapatos! Yeah!
Pag ito na shoot mo, bibili tayo ng sapatos. Yee!
Sapatos.
<laughs> O, sige, galingan mo. Why? O, sige, magkakaroon ka na ng bagong sapatos. Yun, oh.
Kuya, pagkatapos natin bumili ng sapatos, food trip naman.
Ah. Ah. Food trip naman. O, sige. Pag iyan ay na-shoot mo ulit. Sige. Yay! O, sige. Pagtapos natin mamili ng sapatos mo, food trip naman. Let's go! At ayun na nga. Ngayong araw nga ay ibibili natin si Duday ng sapatos kasi nga sira na ang kanyang sapatos. Kaya ayan, nakikita nyo, namimili na sila ni Ate Ella niya. May natipuhan na nga dito si Duday, no? Ayan nga, hawak-hawak niya at isusukat niya na to. Okay, tignan natin kung sasapat ba, kung sasakto. Okay na, sinusukat na ni Duday. Bilisan mo naman, be. Ayun, medyo masikip ata. Ayun, medyo masikip nga at
Masakit sa paa.
masikip.
Dito sa ano, dito sa ganito. Masakit.
Dahil masakit nga daw sa payo niya, ayan, nakapili siya at ayun, nakuha niya na at perfect daw ito. Perfect, Day.
Perfect. Perfect.
Next na pinabili niya naman dito itong baby bra, guys, no? Gusto na mag baby bra ni Duday. Isa na siyang baby bra warriors. Ayan, isa na siyang kapanalig ng mga baby bra warriors. Makikita niyo naman na tuwan-tuwa dito si Duday kasi nga nakabili na ng baby bra. Ayun, no? Talaga nag-iiba na yung craving si Duday. Tumatanda na talaga, no guys? Ang laki na ni Duday. Dahil tapos na nga tayo mamili eh, syempre, sabi nga ni Duday, ay magpo-food trip tayo. So ayan, nandito kami ngayon sa Cafe Galilea. Kasama namin si Milo. Nandyan din si Duday, yun, sumisilip at si Ate Ella. Yan, kakain naman tayo dito, guys. Siyempre, ang order ni Duday ay walang kamatayang french fries, no? Parang twister fries nga tong in-order niya na to. Nagulat-gulat pa siya dyan. Tapos, itong strawberry frap. Yan ang mga trip ni Duday ngayong gabi. Hindi na nga kami nahintay dito ni Duday kasi nagugutom na siya. Kaya ayan, no, binanatan niya na ang kanyang mga F T. Yun, no, sarap po. Sosyal na sosyal ang galawan. Siyempre, tinikman ko din itong fries ni Duday at ayun, masarap talaga ang fries na ito. Yes. At yes, nandito na rin ang aming mga food trip. So, ayan ang akin. Ito naman yung kay Ate Ella. Tapos, ito yung sa aming lahat. Bahala na kung sino ang kakain yan. Tingnan natin kung mauubos natin tong pagkadami-dami na to. Grabe, oh. Grabe yung servings nga, oh. Ayan, oh. Okay, ito na ang ating first bite. Ko, bisa mo na. First bite. Mmm, yum, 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 yum. Delicioso. Ito naman ang first bite ni Ate Ella. Ang sarap ng ano niyo, oh. Nung parang burger steak. Ang sarap, ang laki. Mmm, sarap. Kaya naman kung napapanood mo to, eh, pumood trip ka na din, bossing. So, ayan, subukan natin si Ate Ella nung atin. Oh, di ba? Yum, yum, yum. Delicioso.
At dito naman si Duday naman ang susubukan niya. Ayun oh, ang saya-saya ni Duday. Ang sarap! <laughs> And just like that, ubos na ang akin. Yung kay Ate Ella, meron pang konti at susubuan niya ulit si Duday. Uy, food trip na yan. Medyo busog na nga dito si Duday sa kinain niyang fries, no? Pero ayun, no, para tumaba-taba ka naman. Ayan, pumutrip ka ng pumutrip, idol. Dahil di na nga mauubos si Ate Ella, ayan, no, sinusubo niya na sa amin yung kanyang tira. So ayan, tayo naman ang susubuan niya. Oh, di ba? Ang sweet, ang sarap. Akala ni Duday tapos na siya pero di niya alam. Ito pa ang sayo. Ayun, no? Tingnan nyo dito ang itsura ni Duday. Ayun, no? Parang ayaw niya na talaga kasi nga busog na siya, naiiling na. At syempre, kay Ate Ella na ang last bite. Ayun, natapos din. Dito naman ay tinuturuan namin si Duday na mag-bail out. Ayun, no? Yung parang ini-square sa ere. Yan, uy, bail out. <laughs>
Dumating na dito. Day, makinig ka. Pag dumating na dito, sabi mo, pwede po bang pa-take out din nito? Ganun, okay.
Ah, natatakot ako. <laughs>
Hmm. Huwag ganun.
Like, ganun lang.
Ah,
<laughs> Kuya, pa-bill out.
sabi mo. Bill out, okay.
Saan makikita yung bill? Di ko alam.
Sa dulo. Sarap. Mm.
Tara na.
At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang mga pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!